Habang kami nga ay namimigay, itinuro sa amin si ate na namimingwit ng palaka sa ilalim ng araw. Ang sabi nga ng mga driver, kanina pa nga daw siya nakatayo doon at wala pa siyang huli. Mag-aalas tres na nga ng hapon ito at hindi pa daw siya umaalis. Kaya naman nilapitan ko siya upang ibigay yung isang styro ng pagkain. Tinanong ko nga siya kung kumain na siya, ang sabi niya ay hindi pa. Tinanong ko siya kung may mga kasama pa siya sa bahay para ibigay na namin lahat yung mga natirang pagkain. Ang sabi niya ay mga kapatid niya at yung mga magulang niya ay naghihintay doon sa kanilang bahay. Kaya naman ibinigay na namin lahat yung mga natirang pagkain sa aming sasakyan para iuwi ni ate sa kanyang pamilya. Ipinakita pa nga ni ate sa amin yung kanyang huli na dalawang pirasong palaka. Ang sabi nga niya sa amin, wala na daw siyang nahuhuli, dati daw ay madami siyang nahuhuling palaka. Kaya naman ang sabi ko sa kanya, iuwi na muna niya yung pagkain at bumalik na lang siya mamayang hapon para manghuli ng palaka. Iuwi na niya para makakain na sila ng kanyang pamilya. Tuwang-tuwa nga si ate at nagpasalamat sa aming ibinigay na pagkain.